Shout out guys, dito tayo sa labas guys, sa baba ng bahay ng bossing ko guys. Papakita ko sa inyo guys yung tangkong ko guys na tinanim. Akala nyo sa Saudi walang tangkong, mayroon. Yan, eh, eh. Yan guys, oh. Tingnan niyo guys, yun ang tanim ko guys to. Tingnan niyo yan guys, oh guys. <laughs> Yan guys. Yan. Yan. Yun yung tangkong.
شوفي ناظري هو بيجي.
Mafidya yung Tingnan yung tangkong guys, oh.
ايه لكن انت دققي. مسكين بيس يقلب يس على الورق منه ومنه.
Yan. Nandito yung pusa ko guys. Yan yung pusa kong cute guys, oh. Miming! Ming Ming! Yan ang pusa guys, oh. Yan. Ming! Nandito yung isa guys. Ayan yung isa guys, oh. Ming Ming! Ming Ming! Yan guys. Nandito yung mama. Hello, Ming! Yan. Dito yan sila guys na ano. Yan ang may ano kami dito, oh. Yung ano pa, ipil-ipil. Yan. Sobrang init, super init ngayon, oh. Grabe. Mainit pa pero malapit ng tinglamig yan guys. Dito tayo guys. Papakita ko sa inyo guys, no. Yan yung mga tangkong namin guys, oh. Tingnan mo yung tangkong ko guys. Limang ano lang yan, limang parang limang yung parang ano ba yung ganito niya, oh, yung tapos tinanim ko dito, yung lawas niya ba. Tapos na yan, nandyan yung pusa. Yan yung alaga ko. Meow! Kaya ang alaga ko makulit, mga gutom. Yan. Yan. Thank you so much guys for the watching. Yan. Dito tayo sa baba guys. Ayan. Super init mo ngayon dito eh. Nandiyan yung tatay ko. Ayan. Ano yan, ano dito oh? Yung tangkong. Tingnan mo yung tangkong oh. Yan. Yan ang tanim ko guys. Grabe ba? Dumami siya oh. Yan. Thank you so much po guys for the watching guys, and shout out to all. Yan. Dito ko ngayon sa baba guys. Yan. Thank you.